Tara na, mukbang na tayo mga idol. Ang sarap ng ulam ko, marag at saka manok na napritsyon. Oh, ang sarap ng sili mga idol, napakaanghang. Yung manok, ang sarap ng pagkaluto niya. Talagang ano ko siya, ginawa kong tutong. <laughs> Para yummy. Oh, yan, may salad pa ako. Kamatis, cucumber, cucumber, <laughs> cucumber, ah, pipino. Tapos, mayroon kas. Oh, ayan, kamatis. Yun, mga idol. Oh, ang sarap mga idol. Pati yung kanin ng sarap. Gumawa pa ako ng asyo. Ayan, napakasarap talaga ng sili. Sili is life. Ginaganahan ka talaga kumain kapag may sili. Hindi na ako kumuha ng kanin ko. Ayun lang ang kanin ko kanina. Hindi ko na, hindi na ako nag-take two. Uh, medyo bawas-bawas tayo sa kanin, ganun. Tsaka sa matamis. Mahirap kapag magka-diabetes, mahal ang gamot. Kaya alagaan natin yung ating sarili. Kaya ako kumakain ako ng bawang. Pag kumakain ako ng hilaw na bawang, hilaw na sibuyas, kamatis, kasi yan, may benefits yan, gamot ha. So ayun na mga idol, tapos na na naman ang aking pagmumukbang. Maraming salamat sa inyong panonood sa aking video. Thank you, ingat palagi.